One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Today is Holy Thursday at bukas ay Holy Friday. So, sana lahat tayo ay makapagnilay-nilay at saka sana pumunta kayo ng simbahan para makapagsimba. Syempre, iba pa din syempre yung may connection sa Panginoon. Lalo na yung mga araw na to, napaka-importante niyan at mahalaga to para sa ating mga Katoliko. At saka sana, syempre, magdasal tayo at magpasalamat. Huwag natin kalimutan gawin yon. Kung hindi ka makakapunta ng simbahan, pwede ka namang magdasal sa loob ng bahay, pwede ka makinig sa online ng mga pangaral ng mga pari, di ba? Tungkol sa mga Bible verse, ganon. So, basta kung ano yung pwede nyong gawin para mahihatid ninyo sa Panginoon ang pagpapasalamat ninyo, gawin po ninyo. Isang pinakamabisa na pwede ninyong gawin sa araw na ito ay ang magdasal ng mataimtim, di ba? So, yon. So, kahit anong mangyari, dito nga Songkran eh. Siyempre, may mga selebrasyon, pero tapos na yon. <laughs> Dito naman tayo sa Holy Week. Sabi ko nga kay RJ, basta yung Thursday and Friday gusto ko ibigay sa Panginoon. Kasi syempre, alam ninyo bilang Katoliko, alam ko na mahalaga sa atin yung magkaroon tayo ng relasyon sa Panginoon. Ganon. Kaya tuloy ang buhay, tuloy ang laban, pero hindi dapat natin nakakalimutan ang mga ginawa sa atin ng Panginoon at magpasalamat ng bonggang-bongga, di ba? At yan, katulad syempre sa mga subscribers ko na nakatutok dito lagi sa Mama Sam Vlogs, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat sa inyo lahat. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa mga bago nating subscribers. So, hello sa inyo lahat. Maraming salamat. And God bless you all and more power sa atin lahat. Hindi lang sa akin, sa inyo din, di ba? So, dapat ma-bless tayo ng bonggang-bongga. Pero gusto ko rin mag-shoutout sa mga ilang kaibigan natin na talagang lagi nandirito, nag-aabang, katulad na lang ni Edward And Choi. So maraming maraming salamat. Nakakwentuhan ko sila yesterday. Ay nako, natuwa ako sa inyo. Maraming salamat sa suporta at pagmamahal. And then of course, maraming salamat din kay Snake Gem, Ricardo Jr. Kinyusala, Games Baluyo, Chibibo, si Yaya Muhammad Dalmesio, Cesar Año Nuevo, Bobby Rodriguez, si Russell 2016, maraming maraming salamat, si Carlo Magat at saka si Jervin Legaspi. Thank you sa suporta at pagmamahal. Siyempre, nandiyan din si Jessar Kilatan. Thank you so much. At syempre, gusto ko rin pasalamatan si Dave Velasquez. At hindi rin natin makakalimutan, syempre, si Madam Henrietta Solidad. Maraming salamat po. At saka kay Madam Jenaline Napaton. Isama na rin natin, syempre, si Ed Hee at saka si Attorney Cornelo Dilag with Marbrick. Thank you so much. At saka si Christine Ann Perez. Gusto ko rin pasalamatan, syempre, si Arpen. Thank you so much sa love and support. At saka lalong-lalo na si Madam Catherine Kane. Thank you so much. Ayun! So, syempre ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Ang baba ng energy natin kasi syempre Holy Week, kailangan medyo calm down, <laughs> di ba? So, para sa una natin chika, sabing ganon, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Etong si Alexie Brooks may pa-dry fish sa mga hurado ng Miss Eco International para sa kanilang closed-door interview. Well, wala namang masama kung magbigay ka ng pasalubong sa mga hurado, di ba? Hindi mo naman matatawag yan na sinasabi kasi ng iba, nako, pang paano kitang gilas. No, ayan ay masasabi natin na pasalubong sa mga hurado at walang masama kung magbigay, di ba? And then lalo na syempre, matikman nila ang ating dry mango na napakasarap. Alam naman natin na isa yan sa mga produkto na talagang tinatangkilik sa ating bansa ng mga taga-ibang bansa. At yon, so I hope na nagustuhan nila ang pasalubong sa kanila ni Alexie. Pero syempre, at the end of the day, syempre titignan pa rin nila dito kung gaano nga ba talaga kagaling si Alexie pagdating sa kanyang communication skills, di ba? So kung paano siya magsasalita at paano niya sasagutin yung mga tanong sa kanya ng hurado according doon sa Eco International. So, ngayon pa lang, masasabi ko na ho, for sure, talagang napahanga ang mga hurado dyan kay Alexie Brooks. Dahil alam naman natin si Alexie kung paano talaga ito magsalita at kung gaano talaga siya kagaling pagdating sa communication skills. Kaya ngayon pa lang, Good luck, di ba? And God bless, syempre, kay Alexie Brooks. So, yon. So, looking forward ako sa finals ng Miss Eco International. Malay ninyo, maiuwi natin ang corona, di ba? So, walang imposible. Basta magtiwala lang tayo sa kandidata natin kung paano siya umariba at umarangkada sa laban niya dito sa Eco International. At para sa sumunod natin, chika, syempre malungkot na balita ang na-receive natin yesterday dahil ang ating superstar na si Nora Aunor ay pumanaw na. So medyo nalungkot ako dito. Actually, yung nalaman ko nung kay Gloria Romero, yung nawala si Gloria Romero, parang ang sabi ko, ah okay, matanda naman na talaga si Madam Gloria Romero, di ba? And then, pagdating kay Pilita Corrales, parang nagulat ako, parang sabi ko, bakit? Ano bang sakit ni Pilita? Eh kasi napapanood ko siya eh, medyo malakas pa at talagang maganda pa din ang Madam Pilita, pero nagulat ako na bigla siyang nawala. Pero hindi ko inaasahan, after ng mga ilang araw ay biglang nawala naman tong si Miss Nora Aunor. So, syempre naloka ako na parang kahapon sabi ko, ha? Di ba? Parang nakakabigla yung mga balitang to. Kumbaga parang syempre sila yung mga nakasanayan natin ng mga artista na matatanda na napapanood natin. Lalo na si Miss Nora Aunor na sobrang galing at saka si Madam Pilita Corrales na sobrang galing talaga pagdating sa pag-awit. At saka syempre si Madam Gloria Romero kung paano to umakting kahit matanda na siya, lumalabas pa rin siya sa TV. So, nakamulatan ko sila. At nalulungkot ako sa kanilang pagkawala. At ayun, so langit nawa ang kanilang mga kaluluwa at saka rest in peace pa kanila, di ba? So yon, medyo nakakalungkot pero wala naman tayong magagawa. Ganun talaga ang buhay. Kaya dapat i-enjoy lang natin at saka wag natin kalimutan talaga ingatan ang ating sarili, especially yung good health, di ba? Dapat i-maintain natin yan. Ang yung exercise, kung kaya natin, wag yung kain, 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 kain lang tapos walang ginagawa. Laging nakaupo, dapat galaw-galaw para hindi ma-stroke, ganon. And then, ayun. So, tuloy ang buhay. Piliin natin maging masaya, maging positibo sa bawat pananaw natin sa mga sitwasyon. At kahit may mga pinagdadaanan tayo, lagi natin tandaan ang Panginoon ay andiyan lang sa tabi natin at pwede tayong umasa dahil makakaasa ka naman talaga sa mga panalangin natin na sasagutin niya ng Diyos. And then, itong mga artistang nawala, I think mananatili sila sa puso natin. Kasi syempre, importante yan, di ba? Na nandiyan lang sila sa puso natin, sa isip natin, yung mga ginawa nila mga pelikula or yung musika Ay mananatili yan, mapapanood at maririnig natin. So sabi ng gano'n, nawala man sila pero yung alaala nila mananatili yan sa atin ng bonggang-bongga. Maraming salamat syempre kay Madam Gloria Romero, kay Pilita Corrales at saka syempre kay Miss Nora Aunor na ating superstar. Ningilabot tuloy ako. So maraming maraming salamat sa ibinigay na saya sa atin ng mga taong to bilang entertainer, di ba? So at least miski papano, hinangaan talaga natin. Siguro yung iba, walang pakialam, hindi nila napapanood yan, pero kasi yung mga artistang to, sila yung nagbigay sa atin ng magandang alaala na, alam mo yun, napapangiti tayo, na-entertain tayo. So maraming salamat sa talento nila, di ba? So yon. Kaya malungkot man, so wala naman tayong magagawa. Basta laban lang at tuloy ang buhay, di ba? So yon. Mas sa sumunod natin, chika, officially confirmed National Director ng Miss Grand Indonesia. Ito nga'y wala nang iba kundi si Jonas Handoko. Ayan na nga. So meron ng bagong national director ang Miss Grand Indonesia. So syempre nakakalungkot kasi syempre si Ivan, kahit naman si Ivan ay parang nakakainis, nakakairita. Alam mo yun, dahil parang talagang nilalaban niya talaga ang Indonesia. Pero nakakalungkot sa kabilang banda dahil nasira ang relasyon nila ni Mr. Nawat ng ganun-ganon. Nang dahil lang sa mga pageant, di ba? <laughs> So parang sayang yung samahan nila. Pero syempre looking forward ako in the future na maging maayos pa rin ang relasyon nila. Kaya ganun talaga, wag natin sisirain yung magandang relasyon natin sa isang tao nang dahil lang sa pageant, nang dahil lang sa isang bagay na hindi pagkakaintindihan. Piliin nating manatili ang friendship, di ba? Yung relationship na maganda. Hindi man tayo nag-uusap-usap madalas, pero wag tayo mag-away-away ng dahil lang sa pageant, ng dahil lang sa ganito. Pag may hindi pagkakaintindihan, mag-usap ng maayos. So, yon. Kung pwedeng magtawagan, pwedeng mag-meet at mag-usap at magkaintindihan. Piliin lagi natin yung relationship na nabuo na maganda more than doon sa parang dahil lang dyan, dahil sa opinion, dahil sa pananaw natin na ganito, ayun. So, goodbye friendship, di ba? So, ngayon, natutuwa naman ako kasi may bago na namang national director. Sabi ko nga, kahit naman mawala yung isang national director at umayaw sa pageant, may papalit at papalit. At mukhang gwapo ang bagong national director ng Indonesia. So, tignan natin kasi bata pa at mukhang may ibubuga ang kagwapuhan niya. <laughs> Charot. Tingnan natin kung paano niya ilalaban ng Indonesia dito sa Miss Grand at tingnan natin kung paano siya pipili ng babae na Ipapadala nila sa Miss Grand International. So good luck sa Indonesia. Indonesia, you did it. <laughs> O, diba? So, yan. So, nakakalungkot man yung nangyari kay Ivan at saka kay Mr. Nawat, pero wala naman tayong magagawa. Eh, hindi sila nagkakaintindihan. Pero sana piliin pa rin natin, no, na maging maayos yung relationship kasi naman yung ano, sayang yung pinagsamahan nila. Kaya ako, eto ha, panawagan ko sa lahat, huwag kayong mag-away-away dyan ng dahil lang sa pageant, dahil lang may mga manok kayo, ito yung gusto ninyo. Try to understand and try to make peace. Yung ganon. More than doon sa enemy-enemy, away-away. So yes, may mga manok kayo, may mga pinaniniwalaan kayo, pero huwag kayong magpapadala dyan sa emosyon ninyo ng dahil lang dyan. Tapos makikipagbakbakan kayo dyan sa baba. Ayoko niyan. So, yon. And then, syempre kami naman mga vlogger ay lagi naman kami nagmamahalan. At kahit hindi kami nagkikita, hindi kami nagsasama-sama, mananatili sila sa puso ko, di ba? Na mga kaibigan ko. Katulad nila Buex, Gaisel, RJ. So, matik yan. Matik kasi may relationship. Oo, ganon. Kaya, ayun, happy ako na may mga tao ako na, ano, may mga kaibigan akong katulad nila. So, yan. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, naman masasabi mo sa Cosmo Queen na walang ginagawa ang kanilang mga reyna. <laughs> Charot. Wala nga bang ginagawa ang mga reyna nila? Parang feeling ko naman meron. So, kung nakikita man natin sa social media na nagpapatawa sila or nagmumukha silang kengkoy, I think ayun ay dahil gusto nila. <laughs> Gusto lang nilang maghatid ng saya sa atin. Sabi ng ganon, gamitin mo ang platform mo sa mabuti, hindi sa parang toxic yung datingan. So, I think ayun yung ginagawa ng Cosmo. At dahil wala naman sila mga activity masyado, so parang feeling ko yung mga reyna nila ay gumagawa ng paraan para malibang ang kanilang mga audience sa pamamagitan ng platform na meron sila. And nakakatuwa ko iisipin mo dahil mga beauty queen sila pero hindi sila natatakot na umeksena ng ganito. So, <laughs> wala akong magagawa. Siguro ganun talaga ang tema ng Cosmo, no? So, yeah. So, good luck na lang sa kanila. Well, ayoko na mag-bad comment kasi parang feeling ko Holy Week ngayon, <laughs> kailangan mabait tayo lahat. At laban. Ganon. At para naman sa sumunod natin, chika, eto, tanong ng lahat, sino daw kaya ang magugustuhan ni Khun Ann at saka ni Mr. Nawat? Si Quezon Province or si Muntinlupa?
Ako para sa akin, yung dalawang organization na to, they are looking, of course, who's the most beautiful girl sa pageant. Kasi syempre, negosyo nila to, pinapackage talaga nila yung girls. Parehas maganda si Winwyn at saka si Ahtisa. Pero alam naman na natin kung ano yung prototype ng gusto ng organization na to. And then, ako para sa akin, siguro mas magugustuhan nila si Ahtisa. Kasi hindi naman na sila nagwa-wonder doon, ay, kamusta naman yung performance niya? Kailangan ganito, ganito, ganito. I think nagwa-wonder sila doon sa kung ano ang pwede nilang mapakinabangan doon sa girl. Kung ito ba ay madidisplay nila ng bonggang-bongga, mamamarket ba nila to ng bonggang-bongga, kasi nakatutok talaga sila sa beauty. Kaya kung akong tatanungin mo kung tingin ko sino ang mas pipiliin nila, I think Ahtisa Manalo ang pipiliin nila. Pero syempre, pag nakita naman siguro din nila, halimbawa si Winwyn yung pinadala natin, nakita nila yung galing ni Winwyn, siguro hahangaan at hahangaan nila. Kasi syempre, hindi naman natin pwede sabihin ako si Winwyn hindi naman ganun kagaling. Magaling si Winwyn at sobrang ganda ni Winwyn. Kaya lang, syempre, yung organization talaga na to, I think nakafocus sila sa beauty ng isang babae. So, I wish na sana mapagtagumpayan ni Winwyn at saka ni Ahtisa ang laban nila dito sa Miss Universe Philippines. And then, tingnan natin in the future kung sino nga ba ang magugustuhan ni Mr. Nawat o ni Khun Ann. So, <laughs> yan. Nakakaloka kasi sila. So, yun. Anyway, so, alam nyo naman na siguro yung sagot dyan, di ba? At yon ang nakikita ko. Kasi talagang nakafocus sila lagi sa beauty ng girls. Kasi kung titignan mo yung mga reyna nila, hindi naman masyado kabog, pero yung beauty, kabog. Di ba? Meron tayong pinadalang magaling yung performance, hindi naman nila pinanalo kasi nakafocus talaga sila doon sa beauty ng girl. Ganon. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!